Tatong Kalye, makinig kayo.
Ubos na ho.
Yung yugto ng mga dating bilanggo, kung yung mga tao po sa laya ang magkokomento at sila pa po ang may mas alam dun sa mga nakulong, eh mahirap naman po paniwalaan yon.
Kung
So what's up sa mga giliw nating taga-subaybay? Nandito na naman ako, si Tonie Cal, upang magbigay ng opinyon tungkol sa mga nababasa kong mga komento. Aba, ako'y nababahala dahil sa bawat post na ginagawa namin ay nababasa ko yung mga comment nyo, eh medyo nagtatalo-talo na po yung iba. Alam nyo, maganda naman po na magbigay tayo ng mga opinion at mga haka-haka, mga kwento patungkol po sa mga dating PDL. Pero lagi ho nating tatandaan, ang mga kwento po nila ay lipas na. Minsan na lang po tayo mag-interview ng mga dating PDL kasi ito po talaga yung topic natin dati. Start po, nagsimula ako taong 2023 pa kay Lolo Alberto Torrevillas. Dati po yung PDL at naitampok po yung kanyang istorya sa ating YouTube channel dito po. At naitampok din po ito sa buong Pilipinas na i-broadcast po tayo sa 1PH Balita dahil ho sa accomplishment natin na makita yung mga pamilya ni Lolo Berto na halos 30 taong hindi niya nakita. At ayun po, nagsimula po ako makapag-interview ng PDL taong 2023 at nagsanga-sanga na po ito dahil nagkaroon ho ng mga katanungan sa aking comment section at kung kilala raw ho ni Lolo Alberto Torrevillas yung mga dating siga noon sa Bilibid. At doon na po nag-umpisa yung ating kwento. Ngayon po, ito po yung mga nilalabas ho natin ng mga kwento ng mga dating PDL na nakaabot doon sa mga sigang kilala nyo. Siga ng Sputnik, siga ng Bahala na Gang, kahit anong pangkat po. Sana ho magrespetuhan lang po kayo sa mga comment nyo. Lahat po ng mga comment ay nagtatalo-talo talaga sila kung sino po talaga ang pinakasiga noong araw at pinakamatapang. Alam nyo, iisang tabi na lang po natin yan yung mga ganyang komento dahil mas mahalaga po ay nalaman natin yung mga tunay na kwento doon po sa mga nakasabayan o yung mga nakaabot po sa kanila o yung may mga alam po ng kwento. Ito po yung ating mga dating PDL o Person Deprived of Liberty. Sila ho talaga ang tunay na nakaabot. Sila ho ang paniwalaan natin. Pagtugma-tugmain lang po natin yung kwento ng mga nai-vlog ng Tatong Kalye, Bosyo Official, at dito po sa mga na-interview ko, pagtagpi-tagpiin nyo lang po yun. Hindi man po yun perfect yung pagkakakwento nila, pero yung mga detalye ay pare-pareho. Ito po, yung mga komento po natin ay iwas-iwasan ho natin na makasakit po ng damdamin ng kapwa natin nagko-comment. Dahil ang tunay po dapat na magkomento dyan ay yung mga dating nabilanggo o yung mga dating nakulong. Kasi kung yung mga tao po sa laya ang magkokomento at sila pa po ang may mas alam dun sa mga nakulong, Eh, mahirap naman po paniwalaan yon dahil kwento lang rin ang narinig nila. So ganito na lang, nagpapasalamat po tayo sa Tatung Kalye dahil nandyan po sila, lalo na nasa Metro Manila sila, na nakapag-interview sila ng mga malalaking tao. Na yung mga kwento na ganyan ay bibihira, no? Hindi nga nila binigay sa mga artista o mga reporter nung araw yung kwento na yan. Pero pinagpala po talaga itong Tatung Kalye at sila po dapat mag-introduce ng mga ganitong kwento, lalong-lalo na sa mga direktor ngayon na gustong buhayin yung action movie. Yan, Tatung Kalye, makinig kayo. Tatung Kalye, ito po ang opinion ko at sana po ay makaabot po sa inyo. Kila Boss Jello, nababasa ko, Boss Jello, ang laki ho ng tsansa nyo na mabuhay po ulit yung pelikulang Pilipino sa pamamagitan nyo dahil nasa inyo po yung alas. Nasa inyo po lahat ng kwento, yung mga kwento ng mga mabibigat nila Primo Quijano, nila Tatay Anding Kulot, halos lahat na po nandyan na po sa inyo. Kaya kung ako'y makaka-request, baka naman po pwede nyong mailapit ito sa mga direktor ng pelikulang Pilipino. Buhayin po ulit yung action movie na sadyang namamatay na po sa ngayon. Maraming salamat sa Tatung Kalye at talagang sa inyo talaga yung alas. Wala sa amin, wala sa akin. Dahil itong mga konteksto na nagawa ko ay request lamang ng mga tao at humahanap lang rin siguro sila ng kasagutan. At humanap lang rin po tayo ng mga kasagutan na nagtutugma. Meron po akong mga ilang konteksto na hindi na ho tugma doon sa kwento ng mga nakaraan. Pero yun ho ang kanilang opinion dahil nangulungan ho sila ay pinakinggan ho natin ang kanilang kwento. Ngayon, tapos na ho yung yugto ng mga dating bilanggo kung sino nga po ba yung mga siga sa kanila. Kila Baby Ama, kila Ebok Ala, o kung kila Boy Kamatis, Noli Patuga, kung sino man po ang siga sa kanila. Eh, ano po, isa-isip at isa puso na lang po natin kung ano po yung opinion natin. Huwag na ho natin i-comment sa comment section at doon po kayong magtatalo-talo. At yung mga foul word na kino-comment nyo ay sana po limilimitahan nyo dahil marami hong nakakabasa. At syempre, alam nyo, ang Pinoy ay hindi ho talaga nagpapatalo pagdating sa tapangan. Lahat naman po maraming matapang, pero sana po ilagay ho natin sa lugar. Inuulit ko po, nakikiusap po tayo sa Tatung Kalye. Isang malaking ambag po yan sa industriya ng Pilipinas, yung naibahagi nyo po yung mga kwento sa likod ng rehas. At maganda po talaga magawan ito ng pelikula kaysa magawan pa ng kalokohan ng iba. Ito talaga ang tunay na kwento at sana po magkaisa po tayo sa mga kontekstong ginagawa natin. Wala hong kompetensya dito, happy lang tayo dahil pare-pareho tayong content creator. Kung ano man po yung mga napapanood nyo sa akin, kila Bosyo at sa Tatung Kalye, may pagkakapareho man po. Pero alam po namin yung nais naming iparating para sa mga manonood at sa inyo, yun po ay makapagbigay ng boses sa mga dating bilanggo, yung mga nangulungan. Narinig po yung kanilang karanasan sa loob at kung ano nga po yung naitulong sa kanila ng kolonya upang makapagbagong buhay. Ayun po, Sana tuloy-tuloy lang tayo. Ayun po, pakinggan nyo po yung aking mga susunod na istorya. Alam ko, magugustuhan nyo po ito at makaka-relate kayo. Ayan, salamat. Shoutout nga pala sa kaibigan nating si Bosyo Official at yan sa Tatung Kalye. Maraming salamat at number 1, ayos kayo.